So yun mga tol, mahangin na no. Nakailang piraso tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yun, good morning mga tol.
Good morning. How are you?
Ayan, magandang umaga sa lahat ng mga maniniksay no. Siyempre sa BFS, sa Malabon Tiksay Hunter at saka sa Magsay sa Marikina. <laughs> Yan si Vice Yoyoy. Naantay na namin dito ni Ming. Ngayon si Ming. Dalawa kami rito ang pupwesto. Ito lang sa tawid. Tapat ng kubo lang natin. So sana pala rin tayo ngayong araw. Stay tuned lang kayo. Update ko kayo maya maya. So yun, sa mga lahat ng maniniksay dyan, shoutout po sa inyo lahat. Nabot. Dalag tol. Yay, nabot. Oh, nabot mga tol, dalag.
Sana all.
First catch. Nice one. First catch natin, dalag. Ang ganda ng lutang tol, ang bait. Dalag tayo kagad, ang una nating huli. Oh, magandang ano to ah. Panimula ah. You Lord. Dali rin dalag. Daplis lang, Ming. Ah, hindi. Baon. Meron na?
Thank you. Ayun, ang laki oh. Puta, grabe dugong. Boom.
Ang galing! Ang galing!
Okay, isang dalag pa lang tayo. Lipat tayong pwesto dun.
Gusto mo na yun, tol.
Nakatamba tayo dito eh.
Lalabahan ito malaki na.
Naantay ko kasi yung dalag dun eh. Mag-asawa to eh.
Laban natin may hangin. Kaya kailangan makapakpak na tayo.
Di. Kahit naman mahangin, nakakaputok si Kuya Yoyoy dito eh.
Bagay.
Hindi tulad dun, pag humangin, wala na. Tayo. Mas maganda pala tubig dito kaysa dun. Stay tuned lang mga tol. Pababa naman, galing dyan. Yun, inaabot. Yay! Nakatilapia din. Abot natin mga tol. Wala mabubunot. Unang tilapia eh. Oh, mahilab din. Ayos oh. Katilapia na tayo mga tol oh. Na pa natin naantay ito eh. Yawa. <clears throat> Tigas. Ayos mga tol. 2-0. Kay Lord. Naabot sana. Ay, inaabot. Naabot mga tol.
Nangingitim lang. Liit lang pala. Kaya pala nangingitim. Kulay itim talaga. Prito na din. Hilab na 4. Singkuhin. Ay, naku po. Ayaw mo. Ganyan na lang. Ayan mga tol, oh. Pangatlong huli natin. Pangalawang tilapia. Stay tuned lang. Hindi naabot. Tilapia na yun. Ay, inabot ata. Ay, inabot. Inabot. Layo mo pa ha. Abot ka. Oh ha. Pwede na rin. Prito. Thank you Lord. Ayan mga tol, oh. Ang ating pangatlong tilapia. So yun, mga tol, tapos na tayo mamaril. Andito na tayo sa kubo. Ayan o. Kuya Joel. Jackpot din si Kuya Joel. Ito huli nyo. Tatlong piraso pero solid oh. Grabe, ang laki oh. Laki na. Malaki pa sa paa ko. Size 10. Ito naman yung huli natin. Ayan ang huli natin oh. Meron tayong dalag. Saka tatlong tilapia. Yung malaki dyan, bigay sa atin ni Ming yan. Ayan, binigyan tayo ni Ming. Dami huli ni Ming eh. Ayan, ito huli ni Colonel Boyet. Ito huli ni Colonel Boyet oh. Iyan, ako puta, yabang oh. Lang, kayabang-yabang talaga oh. Oh, ayan oh.
Woo!
Hindi lang po nakayanan, pasensya na kayo.
<laughs>
Tanda na eh.
Nakadalag pa. Sino nakadalag?
Akin yan. Sandalag. Ayun yung unang-una kong huli. So ayun, tayo natin yung ibang tropa. Ay, pahinga muna tayo. Grabe hangin, ang hirap managwan. Oo, stay tuned lang kayo. Mamaya kainan tayo mga tol. So yun mga tol, nakaluto na kami. Ito yung mga huli naming tilapia oh.
Pangplanggana.
Puro tilapia naman tayo ngayon. May nahuhuli na kasi. Ayan si Vice, si Aki, Kuya Joel, kay Kernel. Oh. Kain na tayo mga tol.
Oh, tawa sa tilapia.
Oh, Joel, ito, tilapia natin.
Yan eh, kuwi ka na. <laughs>
<laughs> Tol Jeric, tara na.
Ano na ito?
Tigilan mo na yung kalokohan mo dyan kung nasaan ka man.
Wow! Oh, ha?
Yes, yes, yes. Dito sa loob, pasok ka rito sa loob.
Para pa yung ulam mo.
Kakadurog-durog sa'yo eh, ako na.
Hindi.
Parang kang sumasandok ng halo eh.
Hindi naman eh. Para naman nadurog eh. Yan, ganyan, ganyan. Ilabas ko ng lahat yan. Yes, kunana.
Nakakamiss na yung kinilaw ni Kuya Bob.
Hindi na tayo gumawa nun eh.
Sarap ng timpla niya eh.
Kayo lang magkakatay.
Bukas kilaw tayo. Ako sigurado akong mahuhuli ko bukas. Puno yan.
Tawagan sana si Orly. <laughs>
Diba sabi ni Orly, dali na sa pulo siya, ano, puno yan.
Si Boy pa rin yun oh. Hindi na reply ka. Wala naman. Adik din pala yung parang yun.
Ha?
Parang yun.
Bukas mabigyan tilapia yun.
Tatanong siya kung may tao dito.
Kaya nga, siya naman ang wala.
Nireply mo ba?
Nalungkot na lungkot sa tao na yun.
Ano eh, nireplyan na ni Orly.
Hindi pa nga ni Erwin, ni ano eh. Orly.
Gusto niya eh, nasa kubo yung magre-reply eh.
Hindi ko na-enjoy yung talbos mo ko eh. Okay. Hindi pa kaya kasi ng mukha nga ako. Ito na to. Patapakan lang. Oh.
Ah, thank you Lord.
Baka mapano na, no?
Thank you Lord. Grabe ah.
Ito, iba na lasa nito.
Uwe. Ah.
Sarap to. Ano yung huli yan?
Sarap ng isda. Ayan oh. Si Vice lagi ang finisher eh. Nga.
Huli ni ano to. Masarap ang lasa.
Si Kuya Joel to eh.
Hindi pala na muna kumupal, oh.
Iba lasa. No.
Hindi.
Hindi.
Wala.
O arroyo lang na yung
Talaga Kuya Boyet. Parehas lang eh. Kinain ko nga yung kalahati niyan eh.
anak yung kalahati nito.
Yun. Mga tol, tapos na tayo kumain. Andun pa sila Kuya Jun, saka si Chris. Mamaril pa sila. Tayo busog na, pahinga na. Ano sila Chris. Andiyan pa. So, thank you, thank you sa pagsubaybay ngayong araw na to. Kita-kits tayo sa mga susunod na video. Peace.